Kuya, sasama po kayo sa rally?
Sasama, sasama.
Sasama, ay makikipagkaisa po. Ayan.
Importante yan kasi yan para sa kapayapaan
Yan.
ng ating bansa.
Yan. Ha, sige po. Ayan po, ayan. Bossing, magandang umaga po. Sasama po kayo sa rally sa January 13, 2025.
Sasama po.
Ayun.
Para sa kapayapaan at sa pakikipag-isa sa pamamahala.
Sige po. Anong lokal po kayo?
Lokal po ng Milagrosa, distrito ng Calamba City.
Ayun. Salamat po. Sige po. Thank you po. Muli po, kung napanood po ninyo yung nasa unahan video po nito, yun po yung mga nakita ko. Mga nakita ko sa crossing po, sa crossing Calamba, Laguna. Taga Calamba, Laguna po tayo. Yun po yung mga nakita natin na may sticker po. May mga sticker po ng green, white, red. Kasi pag nakita nyo po na may sticker na green, white, red, ibig sabihin po nun, sila po ay mga, di ba? Alam din po ninyo, sila po yung mga Iglesia ni Cristo. Ayan, magandang magandang umaga po kung naririnig po ninyo. Eh, umaga po, naririnig nyo po yung mga manok. Kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Yun, sa mga nakausap ko po na miyembro po ng Iglesia ni Cristo, sila po ay nasasabik na. Opo, sila po ay nasasabik na na sumapit po ang January 13, 2025 National Peace of Rally. Yan po, sigurado po, sigurado po ako na maraming mga kapatid po sa Iglesia ni Cristo ang makikipagkaisa po sa panawagan po ng tagapamahalang pangkalahatan. Sabi ko nga po sa mga unang vlog po natin noon, ang gagawing pagrarally po ng Iglesia ni Cristo ay para sa kapayapaan po, para sa kapayapaan. National Peace of Rally. Lahat po ng mga nagko-comment po sa comment section ko po doon sa mga unang vlog ko na dalawa po, eh lahat po ng mga kapatid, lahat po ng mga Iglesia ni Cristo sa iba't iba pong lugar po, eh nagko-comment na sila po ay nagsasabi na sila po ay handang-handa na at sila po ay nasasabik na sa gagawing pagrarally po ng Iglesia ni Cristo. Sigurado po yan. Ay, napakarami po nila. Napakarami po nila ng mga Opo, napakarami po nila ng mga Iglesia ni Cristo na dadalo po, opo, nadadalo po sa gagawing pagrarally po sa January 13, 2025. At bukod po doon, ay may mga nakausap din po ako ng mga kapatid. Opo, may mga nakausap din po ako ng mga kapatid na naghahanda na po. Opo, na naghahanda na po ang Iglesia ni Cristo sa gagawin nilang Peace of Rally o National Rally sa January 13 nga po. Bilang paghahanda po ay may mga binago po sila. Opo, may mga binago po sila sa kanila pong mga pagsamba o sa mga pagsamba sa Iglesia ni Cristo, kagaya po nung pagsambang Sabado po. Opo, kagaya po nung pagsambang Sabado, ginawa po o gagawin po sa araw po ng Biyernes. Yun, yung pagsambang Sabado po ay inadjust po, ginawa po ng araw ng Biyernes. Ganon din po ang oras. Ganon din po ang pagsambang Linggo. Binago rin po yung pagsambang Linggo, ginawa po sa araw po ng Sabado. Ano po ang mapapansin natin? Bakit binago po yung mga pagsamba sa Iglesia ni Cristo? Kasi talagang naghahanda na po. Opo, talagang naghahanda na po ang buong Iglesia o ang Iglesia ni Cristo dito sa Pilipinas para sa gagawin pong pagrarally. O sa mga kapatid po na mga nanonood, opo, kayo po mga nanonood ngayon sa akin, opo, kayo po na nanonood sa akin ngayon, mag-comment po kayo kung anong lokal po kayo, anong distrito po kayo, para mabasa po natin yung mga comment nyo at magre-reply po ako sa mga hindi naman po, miyembro po ng Iglesia ni Cristo. Mag-comment rin po kayo at ako po ay magre-reply sa mga comment nyo. Muli po, eto pa po, opo, eto pa po yung mga kapatid, eto pa po yung mga Iglesia ni Cristo na nakausap ko po ng personal tungkol po sa gagawing pagrarally po sa January 13, 2025 kasi talagang mararamdaman po ninyo, opo, mararamdaman po ninyo yung kanilang pakikipagkaisa po, sa tagapamahalang pangkalahatan na ang nais po ng Iglesia ni Cristo o ng tagapamahala ay para po sa kapayapaan. Kasi kapag wala po tayong kapayapaan, sabi ko nga po sa mga unang vlog natin, wala pong pag-asenso ang Pilipinas. Eto po sila. Tol, sasama ka sa January 13.
Opo.
Yun, sa National Rally for the Peace. No? Ayan.
Opo.
Ayan, mga ating kapatid. Ayan. Okay. Po, ayan. Kuya, sasama po kayo sa January 13. Yun, makikipagkaisa po.
Siyempre, para natin ang tagapangasiwa.
Yun. Sige po.
Di ba?
Salamat po.
Okay.
Okay.
Ate, magandang umaga po. Sa inyo po yung e-bike? Opo. Iglesia po kayo? Oh, yun. Sasama po ba kayo sa rally sa January 13, 2025? Yun. Ano lokal po kayo?
Number 1 po.
Yun, number 1 po. Distrito po ng?
Calamba.
Ayun, Calamba City. Ito po, kapatid din po eh. Ayun po. Sige po, salamat po.
Yun, kung napanood po ninyo yung video po ng mga kinausap natin ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, baka po yung iba doon, opo, baka po yung mga iba doon eh, kakilala po ninyo. Shout out po. Shout out po sa mga kapatid sa buong mundo po. Muli po, excited na po ang lahat. Opo, excited na po ang lahat. Nasasabik na po ang lahat sa gagawing pagrarally po sa January 13, 2025. Yan, kita-kits po. May mga nagko-comment pa rin po. Opo, may mga nagko-comment po doon sa ating comment section. Opo, sinasabi nila eh January 12 pa lang po. Opo, January 12 pa lang eh aalis na po sila. Halimbawa po, shout out po sa distrito po ng Pampanga. May nag-comment po doon na sa distrito po ng Pampanga eh January 12 pa lang po eh pupunta na po sila sa venue po kung saan po gagawin ang national rally, yung rally para sa kapayapaan. Muli po, pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo sa boses natin kasi medyo namamalat po tayo. Ang buhay po natin kasi, o ang hanap buhay po natin, minsan po eh nagtitinda tayo. Commercial muna po. Minsan po ay nagtitinda tayo. Minsan naman po ay nagpa-parking po tayo. Minsan po ay nagpa-parking po tayo sa may Puregold po. Kapag nagpa-parking po tayo, minsan po umuulan. Kapag umulan po, yun, basang-basa po tayo. Pagkatapos ng ulan naman, eh napakainit po. Natutuyo po. Natutuyo po yung basa sa ating katawan. Tapos uulan na naman po. Siguro po ranas po ninyo yun, yung mababasa ka ng ulan. Tapos matutuyo po sa katawan. Pero tuloy pa rin po ang buhay, siyempre. Yun po ang hanap buhay natin. Huli po, shout out po, shout out po sa mga kapatid sa buong mundo. Alam ko po na nasasabik na po kayo. Opo. Alam ko po na nasasabik na po kayo sa gagawin nating pagrarally. Sa gagawing pagrarally sa January 13, 2025. Kita-kits po tayo doon, mga kapatid. Kung kayo ay bago pa lamang po, opo, kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood Opo, ng ating mga vlog, kung pwede po, kung maaari lang po, paki-like, comment, tapos mag-subscribe na rin po kayo. Tapos kung pwede po, paki-share po sa mga social media po yung ating ginagawang pagbablog po. Ayun po, ang YouTube channel po natin eh, Fray Angel. Ayun nga po, ang gagawing pagrarally po ng Iglesia ni Cristo ay para po sa kapayapaan po. Wala pong politiko. Ito po ay sariling opinion ko lang. At ito po ay naririnig ko rin po sa palatuntunan po ng Saganang Mamamayan. Yun po ay istasyon po ng Iglesia ni Cristo po. Wala po silang politiko o wala po silang kinakampiyan. Sino man, wala po silang pinapaboran. Sino man po ang layunin po, opo, ang layunin po ng pagrarally. <clears throat> Pasensya na nga po kayo. Ang layunin po ng pagrarally po ng mga Iglesia ni Cristo sa January 13 ay para po sa kapayapaan po. Yun, para sa kapayapaan po ng buong Pilipinas. Ayun po. Yun po ang nais. Opo. Yun po ang nais ng pamamahala para suportahan po. Uulitin ko lang po yung vlog ko po nung mga nakaraan. Kung napanood nyo po, para suportahan po yung unang sinabi po ng Pangulong Bongbong Marcos na huwag na natin pag-aksayin ng panahon yung pagpapa-impeach sa ating Vice Presidente kasi sabi nga ng ating Presidente na si Bongbong Marcos, masasayang lang po ang panahon, ang oras sa mga gugugulin. Imbis na igugol po sa impeachment po ni Vice President Sara Duterte, gugulin na lang po, gugulin na lang po yung panahon po ay itulong na lang po, itulong po sa mga taong mas nangangailangan, sa mga mas mahihirap na maraming mahihirap natin mga kababayan na mga Pilipino. Yun po ang layunin po, yun din po ang layunin ng Iglesia ni Cristo para isulong po ang kapayapaan po. Para isulong po ang kapayapaan. Oh, teka, baka may mag-comment na hindi po. Baka po may mag-comment po na hindi po Iglesia ni Cristo. Ayun pala eh. Sabi niyo, para itulong na lang. Para itulong na lang sa mga kababayan nating mahihirap. Ayon din po sa aking panonood ng mga YouTube o ng mga ibang vlogger po o sa mga istasyon po ng Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo po, opo, ang Iglesia ni Cristo po ay tumutulong po. Tumutulong po sa mga kababayan natin. Meron po silang lingap Opo, meron po silang lingap sa mamamayan, lalong-lalo na po kung maglalayo po tayo ng konti sa issue. Lalong-lalo na po kapag may mga kalamidad po, kalamidad, halimbawa bagyo, lindol, o anumang po nangyaring kalamidad, ang Iglesia ni Cristo po ay meron po silang foundation o Felix Y. Manalo na ito po ay, ewan ko po kung ako po ay tama, kung ako po ay tama, pakikorek lang po. Ang kanila pong layunin ay para nga po tumulong po sa mga nasalanta po ng bagyo, lindol o anuman po. Kaya sila po ay nagsasagawa po kaagad. Opo, nagsasagawa po kaagad ng lingap sa mamamayan. Hindi lang po sila nagpapakuha ng mga video po sa mga TV news. Opo, hindi po sila ganon. Tahimik po o tahimik po na tumutulong po ang Iglesia ni Cristo sa mga taong mga nangangailangan o sa taong mahihirap. Yun, katulad nga po, siguro po ito ay napanood niya na po sa mga ibang nagbablog. Opo, ang Iglesia ni Cristo maliban po sa Pilipinas, sa mga kababayan natin na mga Pilipino, sila po ay tumutulong din po sa isang bansa o kontinente po. Ito po ang bansang Afrika, di ba? Bansang Afrika, ayun. Sila po doon ay may ginagawang pagtulong. Hindi lamang po misang pagtulong. Hindi lamang po ito misang pagtulong. Ito po ay binigyan po ng kabuhayan yung mga <coughs> kapwa-tao natin sa bansang Afrika. Kaya po sabi ko nga po, ang nais po ng pamamahala o ng Iglesia ni Cristo, isulong po ang kapayapaan para magkaroon po tayo ng pag-asenso. <coughs> Pasensya na po sa boses ko kasi namamalat po tayo. Muli po, hindi ko man po kilalang personal yung mga nag-subscribe po. Sabi ko nga po, hindi ko man po kilalang personal yung mga nag-subscribe po sa akin ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Pinapaabot ko po ang aking taus-pusong pasalamat po sa mga nag-subscribe, ng comment sa ating YouTube channel po. Muli po, maraming maraming salamat po. At sa mga kaibigan po natin na laging sumusubaybay po sa ating palatuntunan, no, sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat din po. Ayun po, hanggang dito na muna po ang ating pagbablog. Muli po, ilagay niyo na po sa inyong kalendaryo.
Opo, ang January 13 ay National Feast of Rally po. Ayan po, magsasagawa po ang Iglesia ni Cristo ng mapayapang pagrarally sa buong Pilipinas po. Yan po ay sigurado po, yan po ay sigurado na mapapanood po ninyo sa mga istasyon ng TV. Magbabanggit na tayo ng channel. Siguro hindi naman po <clears throat> bawal na magbanggit po ng channel. Unang-una po, Net25, GMA7, TV5, lahat po ng mga channel at lahat po ng mga nagba-vlog, sigurado po may vlog po sila sa gagawing pagrarally po ng Iglesia ni Cristo. Muli po, magandang umaga po sa inyong lahat.